Perfect.
Hey mga kaalay! Welcome back to my YouTube channel. This is Mel. At ngayon po ay may bago na naman po akong video na alay po sa inyo.
Pero ganahan ako tan-awon sa sud.
Dito po ay may balot session kami kung saan <laughs> nanonood ako kung ano talaga yung itsura ng balot at saka paano siya kainin kasi hindi pa po ako nakatry.
Ooh, yummy. White. Then kani iyahang yellow.
Okay, nagde-demo na po tayo dito kung paano kumain. Di mo focus.
Te, bawal lang gyud siya sa high blood.
Maka-allergy yan.
Allergy man gani kag normal nga itlog unsa man.
Hey mga kaalay! So, kababangon ko lang. Hindi naman talaga ako natulog as in. Pero, bumangon na ako kasi yung oras ay... Anong oras na? Saan yun? Hindi ko makita. Ayan, 11:51 na. 11:51 na po ng gabi. At maya-maya, enrollment na po namin online. Tulog na yung mga kasama ko. Yung totoo po, kanina pa ako naghihintay. At nga pala, sinut ko yung video na to gamit na yung phone ng nanay ko. Dahil tulog na nga siya. At sinut ko yung video na to ilang oras matapos kong i-upload yung video. May kumakanta, mga kaalay. Ewan ko kung naririnig niyo. Pero merong kumakanta. Sinut ko yung video na to pagkatapos kong i-upload yung journey ko, yung experience ko nung nagkasakit ako. 11:57. Ito ako. Nakahanda na yung ball pen.
Habang naghihintay ako na mag 12 midnight, pag set up ko ng phone, bigla siyang bumagsak. At ayan, kitang-kita nyo yung kaba sa mukha ko kasi baka magising yung mga kasama ko at patay talaga. Kaya tuloy napainom na ako ng tubig. <laughs> Dito mo mapapatunayan kung gaano katagal yung oras pag hinihintay mo. Pero pag hindi, sobrang bilis, hindi mo namamalayan. At yun na nga, dumating na po yung oras na alas 12 ng hating gabi. Pero ito yung nangyari sa portal ko. Pumuputi na naman siya. Ibig sabihin, naglo-loading yung portal.
At ganitong ganito rin po yung nangyari sa amin last sem na inabot kami ng halos alas 3 ng madaling araw dahil sa pag-e-enroll at paghihintay na bumalik sa normal yung portal namin.
Diyan lang mga kaalay.
Sa parteng to, nakailang refresh na ako pero ayaw pa rin po talaga. At ina-expect ko na na baka may problema na naman yung portal gaya ng noon. So pinilit ko na lang na maghintay. Hindi rin po kasi pwedeng matulog ako dahil baka maubusan tayo ng slot at hindi na ako makapag-enroll sa mga subject na dapat kong enrollan. Nagtanong na nga rin po pala ako sa mga classmates ko kung ganito rin ba yung nangyari sa mga portal nila.
A few moments later.
At nakikita nyo naman as of 12:07 AM, dun pa bumalik sa normal yung portal, dun pa ako nakapag-login. At ilang minuto pagkatapos kong makalogin, nakapasok na ako sa enrollment section. So ayan, nakikita nyo sa screen. Yan po yung itsura ng system. At dyan ay enrollment proper na nga po, na kung saan itatype mo yung either name, offering number, or block ng mga subject na gusto mong enrollan. At napagsabihan na nga rin po pala kami na dapat sumunod kami ngayon sa block schedule, bawal na yung floating. Medyo kinabahan ako ng slight dyan kasi naubusan ako ng slot sa dalawang subject. Kaya napilitan akong mag-secure ng dalawang slot sa ibang offering number ng same subject pa rin. Dahil in case kung anong mangyari, at least may na-enrollan na ako sa dalawang subject na yun.
Oh, mga kaalay, tapos na po akong nagpa-enroll. At least may pinakita ako sa inyo na konting pasilip kung paano kami nag-enroll. Ngayon, nandito na sa akin yung schedule. Ito, puno yung papel. Pupunta ako sa VSU bukas at doon natin i-continue tong vlog na to. Oras po ngayon ay 1 a.m. So matutulog na po ako mga kaalay. Tsaka kanina pa ako inaantok. So, that's it. See you tomorrow mga kaalay. Zaijian. Sayonara. Mata ashita.
As of 11 AM, naligo na nga po pala ako. First time ko tong ginawa, yung ganitong part ng vlog na parang nag a day in a life. At yun na nga, pagkatapos kong lumabas galing sa CR, nagbihis na agad ako. Yan yung uniform namin at nilagyan ko siya ng belt. Bale yung pants ko kasi maluwag sa akin. So nilagyan ko na ng belt sa ilalim kasi hindi rin naman mapapansin. Yan yung official uniform po ng Hospitality Management sa VSU mga kaalay. Puti na pang-ibabaw tsaka slacks.
At sa case ko, pinapatungan ko nga po pala siya ng isa pang damit dahil kapag nagbabackpack ako, baka mag-run yung uniform ko at isa lang pa naman yung uniform ko.
Di pa ako nakakaalis. Ang init.
First year pa nga po pala ako ng uniform na yan mga kaalay at hanggang ngayon na thirdyear na ako, suot-suot ko pa. Kaya napagdesisyonan ko na na siguro panahon na para magpatahi naman ang bagong uniform. At yun na nga, hindi pwedeng lumabas na hindi mag-aura-aurahan. Naglagay na ako ng lotion dito para iwas dry sa balat. At dahil nga galing pa ako sa hives, may mga peklat-peklat pa akong konti sa balat ko. Kaya nilalagyan ko ng ointment.
Siyempre yung eyeglasses.
At voila! Anong atake mo dyan, girl? Ewan ko, pero sa tingin ko mukha akong nerd dyan. Bakit ako nagmamask? Para iwas alikabok at iwas na rin sa discrimination. Huy! At cologne syempre, dapat hindi makalimutan.
Ito na, ready na si me. Nagbibiyahe pa pala yung kasama ko. Pero, bibiyahe na rin ako para makarating na agad doon. Sobrang init. Pero, laban. Let's go. Para bis kaya?
At yun na nga, para sa mga hindi nakapanood ng vlog ko nung nag-campus tour at student onboarding kami dito sa VSU, ito po yung main gate sa upper campus ng VSU. At dito mo makikita yung VisayasStateUniversity na pangalan. May mga kasama nga po pala ako dito na mga classmates ko. At habang nagvi-video ako, medyo nadidistract ako dahil nag-uusap kami tungkol sa nangyari sa enrollment. So itong dinadaanan po namin sa left side ay ito yung Eco Park ng VSU. At yung nasa right side naman ay ang College of Education at ang iba pang mga department. At itong hagdan na to ay isa sa mga pinakamataas na hagdan na dinadaanan namin pag dito kami sa main gate dadaan papunta sa department namin. Ngayon, imagine niyo yung sarili niyong dumadaan dito at yung klase niyo ay 7 a.m. <laughs> At uy, oo nga po pala, yung D-Labs noon, ngayon ay DAL at DPSS ay currently on renovation po. At yung mga teachers na naandyan, yung mga faculties ay pinatransfer sa third floor ng library namin. At kita nyo naman yung video ko dyan ay medyo shaky, kaya nahirapan akong stabilize kanina at ito yung dahilan kung bakit natatagalan talaga ako sa pag-a-update ng mga vlogs minsan. Ayoko naman kasing mahilo kayo habang nanonood noon. <laughs> At itong video na to ay isa sa patunay sa isang video na hindi in-stabilize. At yun na nga po sa taas yung department namin. May nakita kaming konting pagbabago kaya nag-uusap kami dyan. At yes po, opo, hagdanan na naman po na mataas. Eh nandito yung department namin eh. Wala kaming choice. Ito po yung office ng Department of Hospitality Management. So fast forward, nasa library na kami niyan at ito yung kasama ko. Naghihintay kami sa staff na tawagin kami kung pwede bang pa-open nga ng slot.
So, ngayon po mga kaalay, katatapos ko lang mag-asikaso sa enrollment namin dun sa library. Buti na lang natapos na. Pabalik uli ako ngayon sa department namin. Sa sobrang init. Wala na yung kasama ko. May ano kasi sila, emergency na lakad. Di halatang pagod eh. Tingnan nyo, ito yung makikita ko sa harap. Ayan. Doon ako galing. Dito ako papunta. Same sa dinaanan namin kanina. Ngayon naman, doon tayo sa pataas na daanan. Supposedly, para lang yun sa mga sasakyan. Pero pwede rin naman gamitin ng mga students. Ayan yung view. Sobrang init. Sobra, sobrang init. <sighs> Ito po yung sinasabi kong daanan ng mga sasakyan. <laughs> Pero dito kami dumadaan minsan. Dito kami kanina dumaan. Ngayon, dito tayo. Ganito siya kataas. Yun yung department namin. Doon ako galing. Ayun naman yung admin doon. Diyan ako pupunta ngayon. Titingnan ko kung marami bang tao. Ito, dito kami dumaan kanina. Dito kami dumaan kanina. Dito naman ako dumaan ngayon. So ngayon mga kaalay, bababa ko kayo dito. Isasama ko kayo sa pagpunta ko sa administration building. So, hindi ako makakapag-promise na makakapag-video ako doon kasi baka bawal. Ayaw akong masuspend dahil nag-video sa admin. So, mabilisan lang siguro. Papakita ko sa inyo. Magpapasign lang naman ako ng ID doon. Kasi nagbago na yung patakaran nila. Paperless na. So, hindi na kami kailangan ng registration form gaya ng noon. So, yung enrollment ko is okay na. Andito na sa portal ko. Pero dahil nandito na ako ngayon, magpapasign na lang rin ako ng ID. Dito ako dadaan. Pupunta sa admin. Yan. So, lalakarin ko muna to mga kaalay. <laughs> Dahil ako lang mag-isa. Malaki yung oras kong makapag-video-video. Distracted kasi kami kanina kasi namamroblema kami. Dapat nakasunod kami sa offering number ng block namin. Kaya inasikaso namin dahil kapag hindi, may irregular kami. So, buti na lang na okay na. Ito yung last stop ko. Admin. Yan yung amphitheater. At may mga flags dito. Ewan ko kung pwede bang pumasok ngayon. Hindi ko alam kung may tao. Ito po yung hagdanan niya. Tara, akyatin natin. Mukhang walang tao. Dito na po ako sa loob ng administration building.
Ja. So, tapos na po akong magpa-sign ng ID. Bababa na po ako. Bababa na tayo mga kaalay. Ayan yung view. Tadam! Uuwi na ako. Napapagod na ako. Para sa hindi nakakaalam, hindi po ako freshman. Third year na po ako ngayon. Yung hitsura ko lang parang freshman. Mapapagkamalan pa ako. <laughs> Dito na ako sa gate. Dito sa may market. Kanina, yung binabaan ko, galing ako ng multicab, main gate po yon. Dito, ito po yung gate sa may market. At katapat po nito ay yung library. Dito po ako dumaan. Hindi ko na po video kasi ganun lang rin po naman yung dinaanan ko. Pareho kanina. Ngayon, parang feeling ko nakita nyo na tong daan na to sa mga previous kong vlogs. Ito yung covered walk. Diyan kami pumasok kanina, doon kami sa third floor. Habang naghihintay na ma-okay yung enrollment namin. <laughs> Itsura pag walang tao. Nung nag-video po kasi ako dito, parang zombie apocalypse yung mga tao. Dahil intramurals ata yun. Halos hindi makadaan, pero ganito siya pag walang tao. Ito yung view niya. Dito ako sasakay. May terminal po kasi dito.
At yes, uwi na ako. At yun lang po mga kaalay, maraming maraming salamat po sa panonood ng video na to. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pa pong mga video. Thank you po. Bye-bye!